Gaya nga ng sinabi ko mga idol nung part 1 ng ating tryout ay tatanggapin natin ng maluwag sa ating damdamin kung ano man ang magiging resulta nito mga idol. Ang mahalaga ay alam natin sa sarili natin na ibinigay natin ang lahat ng ating makakaya mga idol. Kaya naman samahan nyo ako sa pangalawang tryout dito sa North Sector mga idol. Sakto nga at tumapat ang pangalawang tryout sa araw ng aking day off mga idol. Kaya naman nakapagluto pa tayo ng masustansyang pagkain at nakagawa pa ng ilang gawaing bahay. At dahil nga maaga tayo gumising mga idol, ay may time pa tayo para sa extra workout. At syempre, hindi pwedeng hindi sasama ang aking mini-me dahil isa na rin ito sa aming bonding mag-ama. Alam nyo mga idol, itong ganitong disiplina, sipag at determinasyon sa paglalaro ng basketball ay isang aral na nakuha ko mula noong naging player ako ng BJMP NCR. Kaya lubos ako nagpapasalamat mga idol sa aking mga naging teammate mula noong 2023 hanggang kasalukuyan mga idol. Lalo na sa aming coach na si Coach Charles at syempre sa aming mga butihing mentor on and off the court na sila Jail Superintendent Ricky Hart Pigalan Sir, Jail Superintendent JC James Gingoyon Sir, Jail Senior Inspector Jerome Lacabin Sir, at syempre papasalamatan ko na rin mga idol ang aking mga naging teammate sa North Sector at ang mga naging mentor ko na sila Jail Superintendent Jerome D. Berbo Sir, ang aming former warden sa Caloocan City Jail, at syempre kay Jail Chief Inspector Dick T. Loque na may hawak ngayon ng North Sector mga idol. Maraming maraming salamat po mga sir. At dito nga ay may hindi tayo inaasahang mangyari mga idol. Bigla kasing sumakit ang aking kanang tuhod mga idol at hindi ko siya maiangat o maitalon man lang. At buti na nga lang mga idol ay lagi tayong handa at meron tayong dalang knee supporter na nakakabit sa ating kaliwang tuhod at agad naman nating nilipat sa kanan natin mga idol. Dito nga mga idol ay medyo namomroblema na tayo dahil nga kinahapunan ay tryout na. Kaya naman, ipinahinga ko na ito mga idol at binabara natin ng yelo. Kaya naman mga idol, napaka-importante talaga ng stretching at warm-up bago tayo maglaro. Para maiwasan natin mga idol ang mabigla ang ating mga joints at muscle at maiwasan natin ang malalang injury mga idol. At dito nga ang venue mga idol sa Barangay Tonsuya, Malabon. Isang oras ang biyahe mula sa amin mga idol.
Idol, oh. Ah, yeah. Shoutout. Yeah. Yeah, malakas namin kampiyan, no? Shoutout sa Caloocan City Jail. Yeah, shoutout sa Caloocan City Jail. Eh, andito na kami. Nabasa kayo? Eh, tama ka dyan. Basta, basa kayo? <laughs>
Habang nga nag-aantay sa ibang player, ako naman ay mag-stretching na dito mga idol para hindi masayang ang ating oras.
At dito nga mga idol may lumapit sa ating bata at nagtatanong kung nagbablog daw tayo mga idol. Dahil siguro nakita niya na may hawak tayong camera kanina at nagtanong siya kung anong channel natin mga idol. Kaya naman ang sabi ko sa kanya, basta i-search mo lang ang Motonok, lalabas na yan sa YouTube, FB, at syempre sa TikTok mga idol. Ito na yung huling tryout namin mga idol. After neto ay pipiliin na kung sino yung mga magiging player para i-represent ang North Sector ng BJMP NCR mga idol. Gaya nga ng lagi kong naririnig, pag tryout, dapat lagi tayong all out.
Ay naman dyan ha.
Ipakita mo na ang dapat mong ipakita sa laro mga idol.
Takbo, takbo. Sa'yo na.
Wala nang hiya-hiya kasi isang beses lang yan mangyayari.
Nice pass. Ay muna, boss.
Kailangan makita na nagpapatryout na karapat dapat ka sa team.
Okay.
Kumpiyansa, tiwala sa sarili, at syempre sa ating dakilang lumikha mga idol.
Okay? Okay, so magmula dito, you are free to, ano po siguro, kung gusto nyo pang maglaro, pwede. Kung yung mga pauwi na, pwede. Tapos, mag-condition na. 5th ng March, tapos na lahat. So, yun lang. And again, maraming salamat sa pagpunta.
Thank you, sir.